Sa kanila, then they should be accountable.
Okay, good morning po uli sa inyo lahat. Madlang Pinoy. Ito po ang PinoyPolitiko P H, Sir Jun Santiago, ang bago kong channel. Ah, ito, gawa pa ako ng video kasi kailangan ko ng ano eh, ng mas maraming video sa ngayon. Kinakailangan lang po. Kaya pasensya na po kayo kung paulit-ulit akong nagbibideo at, uh, at paulit-ulit ko rin sinasabi ang tungkol sa pagkawala ng aking channel, ng dati kong channel na biglang na-delete. Kaya panay ang remind ko na sana bumalik nga kayong mga dati kong subscriber. Uh, ito po, Paskong Pasko, maligayang Pasko sa inyo lahat. Mga madlang Pinoy, lalong-lalo na yung mga <clears throat> excuse me, mga ka-O F W ko dati dyan sa Jeddah. Kamusta po kayo lahat dyan? Sana maging masaya ang Pasko nyo ngayon. At uh, tuloy lang ang trabaho, tuloy lang ang buhay. At sana sa bagong taon, mas malusog tayong lahat. At uh, mas marami tayong oportunidad na ma-blessing, na matanggap. Dahil uh, kung magsisipag lamang tayo, ay siguradong makukuha po natin lahat ng mga yan. Kaya yung mga ka-O F W ko dyan, mabuhay po kayo mga bagong bayani ng ating bansa. Sana huwag kayong magsawa na kung mapadaan kayo sa aking channel, PinoyPolitiko P H, uh, paki-subscribe na lang po at click lang ang notification bell para ma-update kayo sa mga, ma-notify kayo sa mga bago kong i-upload na video at uh, makapag-livestream ako. At uh, alam niyo naman kung anong aking pakay tungkol sa mga bali-balita at politiko. Kaya mga ka-O F W ko, nakita niyo naman ang aking thumbnail dyan, boses ng O F W. Kung meron kayong mga katanungan at merong isuggest sa akin na ano, ay ako nang bahalang tumugon dyan. At ako nang bahalang magbato ng mga balita sa inyo dito tungkol sa Pilipinas. Lalong-lalo na sa mga politikong hanggang ngayon nagpapakabusog pa. Lalong-lalo na ngayon may bagong uh, yung budget, napakalaki. At balita ko may malaking pondo na makakarating dyan sa Kongreso at yan na naman ang paghahati-hatian nitong mga swapang na politiko. Sana po mabusog kayo ng sobra ngayong Pasko, mga politikong buhaya, at sumabog ang tiyan nyo.
Sana, sana magbago na kayo, mahinayo pa kayo. Kaya yan lang ang mga ka-O F W ko. At muli akong nananawagan na yung mga nag-subscribe dati sa akin dyan, subscribe lang po uli sa bago kong channel. Yun din po ang pangalan, PinoyPolitiko P H at Sir Jun Santiago. Kaya wag ho sana kayong makakalimot na magdasal at lagi po tayong maingat. Yan po, at maligayang Pasko ulit, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Maraming salamat po. Madlang Pinoy.